Ano?
Akala ko yung ganyan pang bahay pa, pwede palang pang mall.
Pang, pang ano, parang pang mall, di ba?
Di, daddy.
Oo.
Yan ay pang ano.
Ganda.
Pwede siyang pang mall.
Yun ang mga ano ngayon, trendy.
Ganda pala siya.
At si Andres, mami,
Ay, si Andres ay magiging model ko.
magsusukat din.
Oh, wow!
Susukat din po si Andres, guys, at yagit ay
Oo, tinan mo.
Parang maganda na itong black at parang mas ano siya.
papalitan. Oo.
Ito nang bibilhin ko. Ayan oh. Dalawa na
Ganda yan.
Yan.
ulit.
Wow! May bibilhin na si Leia.
Ganda.
Ano naman ang kay Andres, mami?
Ito sa kanya yung pulis.
Abay, pulis! Aba!
Si Andres ang
Ay,
Wow!
model ko.
<laughs> magpupulis po si Andres. Oh, nakapulis. Yan, eh, doon din namin binili, oh.
Oh, wow!
Uh, ba, pwede maging model dati.
Galing. Yan po ay tatlong klase. Meron ditong Air Force.
May Air Force, may Navy.
Yan. Merong, ano to, Navy.
Yan ay pang one year old before two years old para siya.
Oo. Tapos ay, ano na siya. Ah, terno na.
You are watching TaraShoot T V. Enjoy this video.
Good morning mga kapitik. Ito po si Andres. Andres, good morning. Nagwawalis na. Yan. At excited na po si Janet. Yes? Oo, mami, dadalwa na nga ito ah. Excited na po si Janet.
Kumain.
<laughs> Ito po yung aming mga pinamili sa Taytay. Bali kahapon po ay Sunday. So anniversary ni na Ate Nels. Tapos Sunday pa, hindi po kami nag-o-open ng Sunday. Na, naka-close lang siya. Close po ito ng Sunday. Day off si Hysen. So ngayon, kami ni Janet yung bantay. I-open niya to isa-isa mamaya. Excited na po si Janet. So, bago yon, kain muna tayo. Meron po ditong mga puto. Meron pa dun, mami, sa bilao. Hindi mo nakita? Mga bago. Pag inopen mo yung bilao.
Ayan, galing sa Bilao yan.
Ah, galing na yan doon. Okay.
Mm.
Aba, aba, aba. Mawawalis mo na ang mami sa mukha. <laughs> Mawawalis na ang mami sa mukha naman. Ni Andres. Iya. Mami, mag-iibay kami ni Andres.
Mm.
Kanina niya pa tinuturo.
Mm.
Tapos itong printer na sira ay dadalhin ko doon sa isang kanto.
Mm.
At doon yung nakita ko may nakasay na nag-aayos siya ng mga printer. Ay.
Baka sarado pa, eh, maaga pa masyado.
Oo.
Andres, nandito na yung sundo mo. Mag-i-bike na kayo.
Come here!
Go!
Come here, my boy!
Ika na.
Makatimitik po yan.
Come here, my boy.
Wow!
<laughs> Good job.
Bye-bye! Tagalan ninyo ha. At ako'y may ginagawa.
Kukunin ko pala yung printer. Dadalhin ko na. Baka bukas na sila.
Kunin mo na yung printer. Ito ay stock sa bahay natin. I-re-repack ko din yun. Bye-bye, Andres. Bye-bye. Bye-bye, Andres. Saan kayo mag-i-bike sa munisipyo?
Hindi na, doon sa kabilang kanto, mami.
Ah. Andres, bye-bye sa mami.
Bye-bye. Ano yun? Ah, yung manok. Chicken. Tinuturo ni Andres yung chicken. Galing naman ni Andres. Nakikita mo na yan. <laughs> Nandito na kami, guys. Yan. Meron ditong paayusan ng printer. Alin? Turo ka. Oh, yung pala pala ang gusto mo. <laughs> Yung salbabida po ang kanyang tinuturo. Ayan po, chinecheck na yung printer ni Janet. Oh, alin? Alin ang gusto mo? Alin ang gusto mo dyan? Ito, gusto mo. Ay, hindi naman tayo. <laughs> Tapos na tayo mag-swimming. Oh, it's a duck. It's a duck. Gusto mo yan, duck? Gusto mo itong duck? Oh, duck. <laughs> Nandito na po kami ngayon sa munisipyo. Aba, aba, aba. Paanda rin na ni Andres. <laughs> Kamahulog ka, my boy. <laughs> At kami po nagala-gala ni Andres. Sira na po talaga yung printer. Yan. Pero itatry niya daw. Pero yun nga, sira na siya. So yun, bibili na lang po kami ni Janet, ni Kabeshi. Sabi ko nga kung bumibili siya ng sira, <laughs> ibebenta ko na. Nagtatawa laang. Pero try daw niya. At baka daw pwedeng iswap. Sa swap na lang namin, mas makakamura din kami. Andres? Bakit ka naka-smile? Ha? Kanino ka naka-smile? Hmm? Andres? <laughs> Kakulit po nito. Mm-mm. It's a bird. Oh. Daming bird dito. Daming bird.
Okay, let's go na to, mami. Naga, busy kasi ang mami. Eh, nagagahol siya pagka nandun ka at napakakulit mo. Busy ang mami, my boy. Okay, let's go na. Tama na ang paggagala, Andres. Let's go na. Tulungan na natin ang mami. Tulungan natin ang mami? Ha? Andres? Mami! Sabi ni Andres. Hi! Hi! <laughs> Bay, oh na po yung aming e-bike. Bye-bye! Kinuha na ng tatay, ng lolo. Nagagalit na Andres. Siya daw ay may, oo, oh, siya daw ay may lakad pala. <laughs> Ha? Ay, papunta daw Pamplona, ay tanghali na siya. Let's go back to mommy! Hi!
Hi, Andres.
Kinuha na ng lolo yung e-bike.
Yeah, kanina pa kayo naantay ng lolo.
Aba, pinalitan mo na. New season, mami.
Hindi pa, lalagyan ko pa ng pants, hindi pa tapos.
Ah, bagong, bagong, pan, bagong shorts na.
Yes, Andres, what have you been?
Andres, busy ang mami. Busy ang mami, my boy.
Gusto mo ng water? Gusto mo ng water?
Bumalik pa yan nagpapajikas. Eh, pinapaswap ko na lang, mami.
Ha?
Pinapaswap ko na lang.
Ng ano?
Iyon, yung printer.
Pati ng kilikili. Pinapasok mo ng?
Ah, nang di ba gusto mo yung three in one?
Ah, pwede.
Oo.
Sa kanya?
Tinanong, oo. Tinanong ko kung second hand, ay brand new daw yung isaswap. Kukuha siya ng ano, tapos ay iyon, isaswap niya.
Magkano daw?
At least makakalis tayo, di ba ten K sa ten K plus?
seventeen.
Ha?
seventeen.
Hindi yung L, yung ano lang, yung printer lang na L.
Ah, ayaw mo na ng may printer na ano?
Hindi na, okay na yun.
Ah.
Mas makakamura tayo dun. Kasi ayaw niyang bilhin, pero pwede daw swap. Pwede swap. Pero brand new ang ibibigay niya.
Oo ba? Hindi ba siya ready?
Parang kakahuyan niya yon.
Ah, gano'n.
Mami, tinesting niya, bagong-bago pa, siya mismo nagsabi. Oh, bago pa pala to, hindi pa gamit. Kasi yung pala, pagka inano mo, tinesting mo, makikita mo doon kung ilang papel na yung dumaan yung na-print niya.
Ah.
Wala pang one K.
Hmm. Ah, madumi yan, Andres, madumi. Pwede pa rin.
Wala pang one K, mami.
Buti pala dinala mo, no?
Yep. Kaysa sa iniwan na natin doon sa Cavite, sa paayusan.
Oo, tama.
Iyon, sabi niya baka makabawas kayo ng two K. O edi eight K na lang yung ano, three in one na printer.
Yes! Magwawalis ka na naman! Magwawalis ka na naman! At ito po yung kay Mami Janet na new season.
Ah.
Wow, excited na excited po yan. Hindi na yata yan nakatulog.
Yep.
<laughs> Tutulungan natin ng maming mag ano.
Kahit wag na, Daddy.
Kaya mo na? Si Andres na lang ako.
Ah. Oo.
Wow, naman, <laughs> na-enjoy mo yan.
Oo.
<laughs>
Ano si Andres ay alagain talaga yan.
Si Janet po ay dedicated. Yo.
Hard worker.
<laughs> So kapag ka po kayo namili, ito naman po ay mayroong by category. So halimbawa, may binili ka, ito itong isang plastic na to. Ayan, ito pong isang plastic na to.
Andres, huwag ka lalabas ha.
Ay mostly po ito ay pare-pareho ang presyo, magkakaiba lang ng kulay. Mami, no?
Ah.
Ito po ay parang iisang category. So isa yung name niya, tapos iisa ang presyo niya. So ang gagawin ni Janet, bibilangin niya kung ilan to. Tapos gagawa siya ng maraming ganito tag. Yan. Halimbawa, three fifty, set na yan. Yan, ganyan po. Gagawa siya ng marami nito, kung ilan to, halimbawa.
Mm.
Tapos, sa kanya mamaya, babarilin niya, ilalagay niya, sabay-sabay din, no?
Mm.
Para hindi siya isa-isa. So, ganun po ang kanyang ginagawang sistema. So, ngayon, para mas mabilis, by category yung kanyang ginagawa.
Mm. Mm.
So, ito, meron na itong mga fries.
Oo.
Oh, ang bilis mo nga, mami.
For display na naman.
Ito po, oh, meron na kaagad siya. Yan, kasi nga by category po. Kaya mabilis. Ito na lang kaagad. Ang bilis mo nga, mami, actually. Tapos babarilin niya.
Helpful tong binigay sa akin.
Yes. Tapos yan, by set na ang ginagawa mo.
Mm. Yes.
Yan naman doon. <laughs> Nagpapaayos kami ng printer.
Ayan na. Ah.
Sir, wag mo nang, wag mo nang antayin mo, wag mo nang iwan. Mabilis lang to, check-check ko.
Ah.
Ay, di yun. Tapos si Andres naman, Mami! <laughs> Sabi na nung nag-aayos, matatapos na kami, Tutoy. Mami! <laughs> Parang yan na may kinidnap ko. Mami ng mami. <laughs> Lalo sa Manila, pagka kami naggagalay, Mami!
Kahapon na sinundo niya si Melot at si Andres lang yung kasama mo.
Oo.
Mommy!
Mami! <laughs> Miss na miss ka. Tayo, abo!
Pero si Andres naiintindihan niya kapag busy ako.
Yes. Oh, miss na miss ninyo ang isa't isa.
<laughs> Yep. Ah, saan ka nang galing?
Abo! Oops! Baka sumabog.
Saan ka nang galing, ha? Mama.
Kami galing doon sa munisipyo pati.
Oh, Napawis ang bagay ko. Pawis na pawis.
Si tatay na may may motor, kaya ako hindi nagwo-worry.
Baka gusto niya gamitin yung e-bike.
Yep.
Hmm.
Much, much, much later.
Yan ay paninda ng lola. Ano ito, mahal ah? Hindi man ito babasagin. Tuwan-tuwa pa.
one sixty-five. Ano pa? Tapos po yung cost nila.
Mm, put back, put back. Put back, put back.
Baka naman eh, kasi sabi
Huwag aapakan. Huwag aapakan <laughs> kay paninda ng lola. <laughs> Ayan po.
Ang dami pala nito, Daddy. Itong nabili.
Ah, napadami.
Ang dami niyang set. Hindi, hindi natin alam.
So, okay lang naman, no?
Okay lang.
At least, oo, hindi naman yan na i-expired.
Magpapasko pati. <laughs> Yep.
So, busy pa rin po si Janet.
Pwede kay Andres.
Magandang hapon po sa lahat. Yan. At nandito si Ma'am Leia Sibig na.
Tibig na.
<laughs> Kami merong new season. Ito, oh, naka-display na.
Kaya nga, kaya hindi ako nagpapahuli, sabi ko, sabi na kaya ako, sabi na kaya ako nakakakita ng mga bagong pangmadami.
Ah, dito ka pala kaagad. Oo, pwede kang mag-try. Yan yung mga, kung ano yung mga trending, ayun yung aming pili lang na binibili.
<laughs> Ang ganda, oh. Kaya nga, ang ganda. Sabi ko ako magsusukat at titingnan ko kung bagay sa akin.
Oo, libre ang sukat. Kaya kami nagpapalit na ng ano, season.
Bibili din ako.
Wow.
At saka dress.
<laughs> Pinagpalit na rin namin tong babae at lalaki ng mannequin.
Ganda.
Sige, sukat ka muna.
Sukat-sukat po ako.
Gawa ng kapag ka po nandito sa labas. Ay, halimbawa kay mostly galing sa highway. Yun, oh. Para mas makita yung babae. Yan, mas makita yung babae, guys. Si Andres po ay nagpi-play kasama ng mga pinsan. Ayan, hapon na po. At tuwing hapon dito ay kulog ng kulog. Hindi naman naulan. Kulog lang ng kulog, kidlat ng kidlat. Hindi naman naulan, guys. Parang uulan lang pero hindi naman naulan.
Hi!
Ah, hi! <laughs>
Ah, baka naman!
Ayan. At nalalapit na ang graduation ni Ma'am Leia.
Dito lang ako. Kaya nga po eh.
Kailan? twenty-eight mismo, no?
twenty-eight, yes.
Graduate ka ng, gagraduate ka ng ano?
Bagong degree ito.
Anong degree? Pwede mo bang?
Uh, Business Administration, major in Operations Management.
Wow.
Ah,
Wow!
<laughs> Oo.
huwag ka may isang operations sa iyo.
Ayan.
Magsusukat ako. Ay, kami may ano, kami
Congratulations!
Congratulations.
may rehearsal. Ay, di syempre, pwede itong pang rehearsal.
We are so proud. Oo.
O, di ba?
Ay, oo.
Kasi usually parang proud tayo sa ating mga pamangkin, mga, di ba?
Ah, ah, tama.
Pero kayo ni Bunso, eh, talagang hindi nagpapahuli.
<laughs> Tuloy-tuloy ang pag-aaral.
Competitive, oo. Hindi pa po huli, oo. Hindi ibig sabihin maganda ng trabaho mo ay hanggang doon na lang, no?
Yes.
Kailangan continuous learning.
Continuous learning.
Yan.
After nito, ay tutuloy ko pa. Dahil nasimula ko yung masteral ko.
Ah, yung isa, oo.
Tapos ay malay mo, mag-doctorate.
Wow!
<laughs> Walang sawa.
<laughs> Uh, wala tayong, oo, wala tayong,
Eh.
Not, not, oo, not that.
May doktor na, yung tawagin mong doc, pero hindi na Doctor of Public Administration.
aba.
<laughs> Yeah, yung pala yung doc, pero doc pa rin.
Oo. Ang pinakaunang doc. Naunahan mo pa si, si Idro sa pagkakadoktor.
<laughs> Tingnan natin yan, claim natin, malay
<laughs> Why not?
Yes, why
natin, di
Oo,
not?
ba?
para,
Ilang taon pa.
Maganda rin yung title na yun, Daddy.
yeah. Yes, oo.
Since na mahilig naman din siya mag-aral talaga.
<laughs>
Why not?
Why not?
Magsusukat po ako ng ilang mga
Sige, may toilet dyan. Kaya po kami ay pupunta lahat sa Lucena at doon si Leia gagraduate.
Graduation.
Yes.
Magmamarcha.
So pupunta tayo lahat.
Kasama si nanay at tatay.
Kasama si nanay at tatay. Sobrang, sobra, sobrang nakaka-proud.
Oo.
Yeah. Ito na po si Andres, mami, dugyot na. Batang yagit na ito, mami.
pwede pa lang sa harap, pwede sa likod.
At nandito na po. Wow, maganda.
Ganda na, Daddy.
Maganda, oo.
Parang pwede ko na pala ito isuot sa aming sa aming rehearsal.
Harap ka nga, harap ka. Oh, maganda po, guys. Bagay, sakto fit.
Medyo tumaba na ako pero sakto lang pala.
<laughs> Oo, sakto lang.
<laughs>
Andres na, yagit!
Ganda nga. Pero parang pwede yung haba niya.
Nakikipag-play po ito. Oh!
Hindi masyadong mahaba.
Papayakap. Gusto mo mag-e-bike?
Ganda. Basta hindi siya nag-rehearsal.
Gusto mo mag-e-bike? Wala kang e-bike eh, dala ng lolo. Dala ng lolo. Oo.
Ilang mga
Maganda rin yan, <laughs> Leia.
Ma'am Leia, Ma'am Leia.
<laughs> Oo, maganda.
Ganda po, no? Kahit shorts siya. Pero mukhang
Mukhang ano.
Akala ko yung ganyan pambahay pa, pwede palang pang mall.
pang, pang ano, parang pang mall, di ba?
Hindi, Daddy. Yan ay pang ano.
Oo.
Ganda.
Pwede siyang pang mall.
Yan ang mga ano ngayon, trendy.
Ganda pala. Sige.
At si Andres, mami,
Ay, si Andres ay magiging model ko.
magsusukat din.
Wow!
Susukat din po si Andres, guys, at yagit ay
Oo, dala mo.
Parang maganda na itong black at parang mas ano siya.
papalitan. Oo.
Ito nang bibilhin ko. Ayan o. Oh. Dalawa na ulit.
Ganda yan.
Yan. Wow! May bibili na si Leia.
Ganda.
Ano naman ang kay Andres, mami?
Ito sa kanya yung pulis.
Abay, pulis! Aba!
Si Andres ang
Ay,
Wow!
model ko.
<laughs> magpupulis po si Andres. Oh, nakapulis. Yan, eh, doon din namin binili, oh.
Uh, Pwede maging model dati.
Galing. Yan po ay tatlong klase. Meron ditong Air Force.
May Air Force, may Navy.
Ayan. Merong, ano to, Navy.
Yan ay pang one year old before two years old para si Andres.
Oo, tapos ay ano na siya. Ah, terno na. Ayan na.
Oo, terno na.
Paglalalaban ko na, isusot ko sa Lucena.
Tapos yung isa ay police. Oo, maganda nga.
Yeah! <laughs>
Maganda.
Siyempre tayo may time doon siguro no, maggalahan eh.
Tayo yun. Hindi. Oo, alam ko.
Oo.
Maganda nga yun.
Yan. Terno na po yan, yung police.
Ang cute.
Terno na ito.
Excited din si Andres, mami, sa bago.
Oo.
Excited din. Wow, wow, may pulis na tayo sa pamilya. May pulis na
Oh, titingin
Aba,
tayo.
sa salamin, titingin din sa salamin eh.
salamin, salamin. Salamin ka, bilis.
<laughs> May itong salamin na, nahihiya pa.
Nahihiya.
Aba, ay nakapulis. Manong pulis.
Bilis.
Oh my pogi po guys. Oh.
Aba.
<laughs> Gustong magpulis. <laughs> Oh, get your shoes, Andres. Get your shoes.
Get your shoes.
Get your shoes, Andres.
Get your shoes.
Wala kang shoes. Then, punta doon sa mga kuya doon. Play.
Bless the Lord, O my soul, and forget not all his benefits. Psalm one hundred three to two.